Eh, laboratory lang.
Mataas yung SGOT mo. Mataas din yung ano. Lahat na nakapula. Yan, matataas yan. Bibigyan ka ng mga ano. Pero ito mga ganito, exercise lang to.
Nag-ano ako kaso ang talagang ano, masakit sa akin, yung biglang tayo, ay yung pag halimbawa galing sa tulog, biglang sasakit 'to 'pag di kasi nanonood nga ako sa'yo, yung pagbangon, ginagawa ko, di ano, yung bigla akong di nakaupo na ako, siyempre hindi, yung bigla akong tayo kung minsan bigla akong babagsak dahil bigla sasakit 'to eh. Tapos yung bayawang ko, ito ganun.
Tay, medyo may diferensya kayo sa ano eh, sa liver.
Meron nga. Ako may gamot.
May diferensya kayo sa liver.
Oo.
Ang pinaka-diskarte ron, mag-jacket kayo. Walking-walking sa ano, sa bahay. Ay, sa labas. Paaraw kayo konti. Tapos, tubig. Tapos, maging ano kayo, kumain kayo ng malunggay.
Madalas, master.
Yan lang, malunggay, dahon ng malunggay.
Malunggay tsaka bukod okra.
Yan, magiging healthy pa kayo. Eh, nagkakulang lang sa mga ano eh. Yan, ang dami nyo mataas, oh, tatlo.
At mga ano, ano yun eh.
Cholesterol.
Yan, matagal na yan, may pero ginagamot, master naman.
Ang panlaban sa cholesterol, papawis lang. Papawis lang, maniwala kayo sa akin. Hindi nyo kailangan mag-take na mag-take ng ano. Hindi nyo kailangan magtatakbo, papawisan. Bumili ka ng jacket na ano. Pagka napawisan, palit ng damit, inom ng tubig. Yung warm water lang. Hindi nyo kailangan malamig. Yun lang. Araw-araw kayo maganon, tignan mo, tanggal yung mga yan. Pacheck. Straighten mo 2 linggo ng papawis. Tapos pacheck mo yung cholesterol mo. Pag mali ako, hindi na ako maghihilot.
Siguro naman ngayon ang pinakamaganda. Hindi lang nagagawa, master eh.
Pag di na ako naghilot, wala na kayong lalapitan. Kasi mali ako eh. Paano ba kayo maniniwala sa akin kung mali ako, di ba?
Tingin ko naman lahat tama.
2 linggo eh, subukan nyo lang, dire-diretsong papawis, inom ng tubig, kain ng dahon ng malunggay, isabaw nyo sa paa ng manok.
Naku, saka ingat, master. Sobrang pag-iingat.
Ayun ay walang kolesterol yung paa ng manok.
<laughs> Kaya lang yung inyong sinasabi maglakad-lakad, hindi ko pa nagagawa lagi, hindi pa nagagawa.
Yun ang pinaka-the best.
Gagawin ko ngayon.
Kasi habang umiidad tayo, tay, nagkakaroon tayo ng porsyon na pagkatamad na, normal yon.
Siyempre, oo.
Pero kailangan labanan natin. Ang taong nagpapapawis, mas mahaba ang buhay. Kasi pagka wala ng pawis, paano lalabas yung mga kinain natin, yung residue ng kinain natin? Eh, puro kolesterol lahat ng kinakain natin. Diba? Paano lalabas yan kung hindi tayo napapawisan? Kasi pagkabusog tayo, baka mas gusto nating sumandal na eh. Pagkasandal niya, mamaya pag konting hangin, <laughs> tulog.
Siyempre.
<laughs> Pero ang the best dyan tayo, papawis.
Kakakain kayo, sinasabi mo mga okra-okra.
Yan.
Okra water nga, pinauuso na yan. Napaka-healthy nun. Oh, tagilid tayo. Kaya ba? Kaya?
Kaya na.
Magsimula bukas? Okay lang.
Kaya yan, master.
Kaya yan.
Basta tinuro nyo.
Okay, hindi. Hindi kayo magtatakbo, tagilid tayo. Ay, hindi kayo magtatakbo. Kailangan magtatakbo. Bumili kayo yung ano, yung parang plastic na jacket. Ay, konting pitik lang nun, may pawis kayo kagad. Ang mahalaga, napapawisan. Tapos warm water. Iwasan muna natin yung mga masyadong mga prito-prito. Ado-adobo. Kabilang side. Umiinom pa ba kayo?
Ay, matagal na, master.
Hindi na? Okay, good. Pero may tama yung liver nyo eh. Eh no?
Ano lang siguro. Di, kasi marami akong ginainom ng gamot siguro. Ano.
Alisin nyo muna yan. Papawis lang.
Yun.
Dapa.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
Pinakamasarap yung ano yun, tunog.
Malutong ano? Pero may agimat kayo. Oh. Kulang balat. Ano yan? Buenas yan. Lapitin niya ng mga friends. Sila bang kasama mo?
Magkasama.
Tuwang-tuwa yun eh.
Kasi yun nga ang pag ako na yung nakasingit, isasabay na sila eh.
Tanggal niya mga iniinda nyo, tay. Good pa nga yung tuhod nyo. Ayos pa.
Parang nanghihina na yung minsan eh, parang madadapa. Yung parang walang kaya.
Dahil naman yun sa balakangan. Di ba minsan nga pag tumatayo ko eh, parang may umiipit?
Ito, sumasakit eh. Saka itong ano, tagal ko na nanonood sa'yo, master. Nako. No, araw-araw. Basta pagkagising ko, bago matulog. <laughs> Walang ano.
May mga matututunan kayo ron. May mga binibili ako dun eh.
Ano, ang ano doon eh, ano, yung pau, pang temporary, pinalalagyan ko pagka ano.
Oo, eh yan naman iniisip. Hindi naman iniinom. Hanggat wala kayong allergy, gumamit kayo ng pao. Kasi sa pao, walang aw. Walang aw sa pao.
Siguro babalik pa yung ano, tiyahin ko.
Martes, pinababalik ko. Gusto niya ano eh. Laki raw ng ginagastos niya ron sa ano eh.
Nako, halos ano.
Eh, tay, kaya.
Taas po yung balakang niyo. Okay po.
Okay, inhale. Diyan lang muna kayo.
Hiramin ko po ito.
So, tata ni ano, Bulldog Royce ano kaya?
Sino?
Yeah. Meron na rin mga nagpunta na yun nga, sinabi nila na ano. Hindi na.
Mas ka ako yung ganun ko, masakit.
Check nyo nga.
Ayos naman.
Tsaka maghihilot din tayo sa morning tapos walking ha. Kaya.
Yung walking hindi ko nagagawa, pero yung mga stretching mo, talaga ginagawa ko doon. Ginagawa ko.
Para bumata pa kayo. Doon lang tayo sa labas natin, magpaikot-ikot lang tayo ron, bantayan natin <laughs> yung mga kapaligiran natin doon sa gilid-gilid ng bahay natin.
Ayun.
Kailangan nyo yun tay. Ha? Papawis ha?
Salamat.
Okay, tapos warm water lang. Tapos yung mga kinakain nyo sa gabi nyo, kumakain kayo ng okra, dire-diretso.
O madalas yun, hindi na ako gulay.
Mga
Isda.